Hi!
Hey guys, another story of success na naman po ng pagpapagawa ng bahay ang ating matutunghayan ngayon. At kung saan ito nga ay nakikita natin napakaganda po at usong-uso po ang ganitong design na bahay. So itong ating alamin, bakit ganito ang lagi nilang pinagagawang bahay. At ito nga, nalaman natin kaya pala ay sakto na budget lamang ang nauubos nila sa ganitong design. At ito nga ay fully finished na. So ito po ibinahagi sa atin ni owner ang pagpapagawa ng kanyang bahay para maibahagi din sa inyo at mapagkuhanan at mapagbasihan nyo ito ng idea. And guys, meron po itong full video house tour na makikita natin na maganda na nga po ang pagkayari sa labas. At pagpasok natin sa loob ay mas lalo pa itong pinaganda ang interior design at lalo pa po itong makukuhanan natin ng idea sa ating pagpapagawa ng bahay. Kaya ito po ang ating topic at pag-uusapan ngayon, ang matagumpay na pagpapagawa ng bahay ni Mr. and Mrs. Buqueda from Digos City, Davao del Sur. So guys, ayan nga po, starting ng layout ay nakita natin hanggang sa nag-file ng hollow block, hanggang sa ito yung unti-unting tumataas at hanggang sa ngayon nga ay konti na lang ay aabot na po sila sa pagkakabit ng biga. So ito nga po, talakayin at pag-usapan natin ang bawat detalye ng mga materyales na ibinigay sa atin ni owner para maibahagi din sa inyo at mailathala para magkaroon din kayo ng basihan at idea if ever na ganitong design at ganito ring forma at sukat at laki ang inyong ipagagawang bahay ay magkakaroon po kayo ng comparison at magkakaroon din po tayo ng detalye kung halos magkano ang magagastos sa ganitong klaseng design na bahay. So ito po pag-usapan na agad natin yan. So guys, ayon po sa details ni Miss Buqueda na ang sukat po ng bahay na ito ay 20 feet by 24 feet. And then guys, kinonvert po natin ito by the meters at lumalabas po ito na 6 meters by 7.2 meters. At ito po ay total of 43 square meters. Guys, ito po ay may dalawang kwarto, kitchen and dining area, at maluwang na sala. At meron din po itong CR at meron din po itong terrace. So ayan guys, nakikita natin at unti-unti na ngang nabubuo ang pangarap na mag-asawang Mr. and Mrs. Buqueda na tunay ngang napakasarap sa feeling nila ngayon na nakikita nila ngayon kung saan napupunta ang kanilang pinag-iipunan or pinaghirapang pera sa kanilang pagtatrabaho. At ito nga, ang dating pangarap lamang nilang bahay noon, at dahil sa kanilang pagsusumikap na mag-asawa, ito na nga at naisa totoong buhay at naisa katuparan na ngayon. So guys, ito na nga, nandito na tayo sa loob ng bahay. Sa puntong ito ay naggagawa na po sila ng kisame. At yan nga po ang ating pag-uusapan ngayon at ayon nga po sa details ni Mrs. Buqueda, itong mga ginamit po dito sa kanilang ceiling ay metal firing at plywood na marine. So ayan po, nakikita natin, halos buong pong kwarto sala, kusina ay halos nalagyan na nga po at napakaganda nga po ng design. So guys, ayon po kay ma'am, sa lahat po ng design ng kisame na to na ganitong klase at kabuuan ng kanyang nagastos, ay ito po ay nagkakahalaga ng 50,000 pesos sa buong kisame po ng bahay na yan. So ayan, napakaganda po ng design at meron na rin po siyang mga ilaw. So congratulations po Mr. and Mrs. Buqueda na tunay ngang nakaka-inspired po na may makikita tayong nagtagumpay na kagaya nyo sa pagpapagawa ng bahay. Although marami po talagang nangangarap na magkaroon ng sariling bahay at bibihira po talaga ang nakakapagpagawa nito. At yan nga ay dahil bunga ng inyong pagsusumikap na mag-asawa, eto na nga at naisa totoong buhay ang inyong pangarap na bahay lamang noon. So guys, ayun nga po, tunghayan natin yung video na ito na nakikita natin na maaliwalas talaga ang pagkagawa at maaliwalas ang sukat ng bahay na ito. Kaya napakaganda po ng setup. Ito po, meron na rin po siyang mga pintuan. And then guys, ito po yung CR. Ayan, naka-tiles na rin. At ito rin naman po yung kanilang sala. Ayan, yung kisame, napakaganda nga po at makintab po yung pinakagitna niya. So guys, ito nga, 50,000 po ang ginastos niya sa kisame hanggang sa pagpapakulay na ganito. And then ito nga, yung kwarto ay maaliwalas din. Meron na siyang mga funnel door. Meron na rin po siyang mga sliding windows. Ayan, nakikita natin. At okay na okay na nga at maayos na ang lahat. And also guys, about naman po sa pagpapagawa ng buong tiles work ng bahay na ito. Na ayon po kay ma'am, dito po sa floor tiles at dito po sa room, ayan yung mga flooring, ang sukat po ng kanilang tiles na ginamit dito ay 60 by 60. And then guys, dito naman sa kitchen at CR, assorted sizes na po ito, merong 60 by 60, merong 60 by 120. At sa CR po, meron pong 40 by 40 at 30 by 60. So ayan nga, nakikita natin, napakaganda na nga po at meron na rin pong LED lights yung kanilang cove ceiling. And then guys, ito yung mga pintuan, funnel door, okay na ang lahat. So guys, ito na po yung finishing ng bahay. Nakita natin napakaganda po sa labas. At pagpasok nga din natin sa loob, ito na po yung loob niya. Nakikita nyo yung mga picture na to ay tunay ang napakaganda. So ito po, makikita po natin ito by full video house tour in actual, itong kagandahan po ng loob ng bahay na ito na tunay nga talagang makukuha na natin ng basehan at idea dito sa interior design at makikita natin ang kagandahan mismo ng setup ng bahay na ito at talagang malinis. So guys, ito naman po ang ating pag-usapan, ang about sa pagpapagawa ng kanilang color roof and steel trusses, pagpapapintura at labor ng kabuuang nagastos dito sa pagpapagawa ng bahay. So guys, ayon po kay ma'am, ito pong kanilang pagpapagawa ng bubong. Sa steel trusses po ay gumamit po sila dito ng C-purlins at tubular. And then sa yero naman ay color roof long span rib type. Ayan nga po't meron ng gutter at flashing. At lahat po ng ito ayon kay ma'am ay gumastos po sila dito ng halagang 100,000 pesos. And also guys, about naman sa pagpapapintura ng buong bahay na ito, na tunay ngang napakaganda at malinis ang pagkatrabaho. And then ayon pa po kay ma'am, ito po, lahat-lahat ng kanila pong nagastos dito sa paintworks ng buong bahay ay nagkakahalaga po ng 30,000 pesos.
Hi!
And then guys, ito na nga po, mapapanood na natin ang full video house tour ng buong bahay na ito na tunay ngang makikita natin in actual.
Video. Bye-bye, Daiki.
Ay napakaganda na nga po sa labas. At ito nga po, pagpasok natin sa loob, sa terrace pa lang nakikita natin ay malinis at maganda na. So ito po, panoorin natin. Pagpasok natin ng sala, ito po maaliwalas at napakaganda. So guys, ayan. Kitang-kita natin yung mga lights and decorations, displays. And then ito naman po yung kanilang isang kwarto. So ayan, maaliwalas din at maayos tingnan. Ayan, napakaganda po ng setup ng bahay na ito. Malinis at maganda ang pagkatrabaho. And then ito naman guys, yung second room. Ayan, halos ganun din po ang sukat ng room na ito. At ganun din po ang setup. Ayan, tunay ngang nakita natin na maaliwalas. So yung ibang part ay hindi na natin pinakita for respect na lang po sa owner or sa may-ari ng bahay. So ito nga guys, kabuuan na naidetalye natin ang tanong, magkano nga ba ang kabuuang nagastos dito, labor and materials sa pagpapagawa ng bahay ni Mr. and Mrs. Boqueda. So guys, ayon po sa details ni ma'am, dito po sa ganitong sukat na kabuuan, at ito nga po ay pinagawa nila at gumastos po sila dito ng labor. So sa labor pa lamang po ito ay nagkakahalaga ng 200,000 pesos. Sa labor pa lamang po yan. And then guys, dito kabuuang materyales, lahat labor and materials, ayon po kay ma'am, sa ganito pong sukat na 20 by 24 feet na meron pong dalawang kwarto at isang CR at ganitong ka-finish at kaganda, lahat po ng ito ay gumastos na sila na nagkakahalaga ng 900,000 pesos.